Talaga ang kampanya ng media, no? Balita nila eh pinaigting, pinaigting daw ng Pangulo ang uh, pagtulong ng mga uniform personnel natin.
Pinaigting ng Armed Forces of the Philippines, gayon din katuwang ang iba pang uniform service personnel, yung humanitarian assistance at disaster response sa iba't ibang bahagi ng bansa dahil nga sa epekto ng Bagyong Cristine.
Ngayon, puntahan natin yung Philippine Air Force. Ito na yung video, no, na kinuha nila sa Philippine Air Force. Mapapansin ninyo, iilan lang <laughs> naman sila dyan. Pinaigting daw iilan. Bilangin nyo kung ilan yung uh, P A F dyan. Uh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. <laughs> Kung mapapansin ninyo, tingnan nyo ang konti. Ano yan? Uh, saan ba sila nag-aabot? Ayan na, inaabot daw nila yung mga ano, karton. Ewan ko kung anong karton yan. Inilalagay nila sa uh, pump boat. Oh, ayan, pump boat. Wala ka pa kayong sampo. Tapos, yung karton na yan, ilan lang ang mabibigyan yan? Hello? Tapos sasabihin pinaigting. Kaya doon sa media, ano yan eh, file video na paulit-ulit nilang piniplay. Kasi, nasaan yung pinaigting? Wala man lang kayong kahit twenty na nandyan. Yung tipong nakatulong lang sila ng isang pamilya o dalawang pamilya. Ayan, nakabalandra na. Oo, imagine, buong Air Force, iisang pump boat lang. <laughs> Tignan nyo naman. Ah, iisa lang talaga. <laughs> Natatawa ako sa pinaigting daw, pinaigting. Buti nga yung aso na iligtas. Yung tao, ewan, namatay, nalunod. Oh, ayan, naglabas lang sila ng isang pump boat. Tapos may na-rescue. Ayan, salamat at may na-rescue kayo. Kaya lang, bakit ang unti? Yan lang ba? Eto, ikaw naman, Jojo, nakatulong na sila, ayaw mo pa. Teka, may napansin ba kayo? Bakit parang hindi basta itong mga natulungan na rescue? Ayan. <laughs> Ano to, kayo-kayo din lang ba to? Nagpanggap lang kayo? Naalala ninyo ito kay Pastor Quiboloy sa K O J C. three thousand to five thousand ang lumusob doon. Ngayon, kailangan po natin ng tulong hoy, manpower. Nasaan po kayo? Ito sa pagkarami bata-batalyon na pinasugod ninyo kuno dyan sa compound ni uh, Quiboloy. Abay, sa panahon ngayon, large scale yung pinsala ng Bagyong Cristine. Bakit hindi natin mahagilap? Tapos sasabihin ninyo, pinaigting. Pinaigting ni walang ang sampo. Pero dito, libo-libo.
Tignan ninyo mga kapulisan, ilan lang yung mga yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos file video, ah, courtesy of Pro five daw. Ilan, bilangin ninyo. Wala pang isang daan, wala pang ang twenty. Ayan, paulit-ulit lang na, na lang na binibidyo nila yan. Ayan daw yung mga uh, disaster response ah, ng manpower ng mga uniform personnel natin. Pero ilan lang naman yan sila. Bakit kung talaga kayo, bakit hindi nyo gamitin ah, yung mga kapulisan ah, na lumusob sa K O J C nung panahon na yun?
Ayon sa D P W H, nag-deploy ang kagawaran ng mahigit siyam na libong tauhan at mahigit dalawang libong units ng mga heavy equipment bilang bahagi ng Quick Response Assets Team. Sa datos ng kagawaran, kaninang alas
Ano daw? Siyam na libo daw yung manpower ng D P W H? Bilangin nyo nga. Bilangin ninyo, paulit-ulit lang yung video nila. Iisa lang yan, oh. Oh, ayan, yan lang, yan lang. <laughs> Grabe talaga, ang dami pang mga kababayan natin yung nangangailangan ng tulong. At ang balita eh, marami ng uh, manpower, nine thousand ang idineploy. Pati mga kapulisan, mga uniform personnel. Pero marami pa ang reality. Pag kayong nasa ground, makikita ninyo marami pang kawawang mga kababayan natin. Hindi pa nahahagip ng tulong mula sa gobyerno. Wag naman po kayo. Wag naman po kayong mambudo.
On the parts of the D E N R, we've also reached out to the private sector, to the mining industry. So they are now informed that they may be called to assist in response and recovery, probably rescue if need be.
Ano daw? On the parts of D E N R, tapos private uh, entities? Ano? Eh di ba may three thousand to five thousand na pulis na pinadala dun sa compound ng K O J C? Tapos parang, hala, parang kulang na kulang tayo sa tao. Nasaan yung mga yun? Eh di ba, napakabibo nilang. Akala mo eh merong uh, disaster o merong uh, uh, international wanted na hinahanap doon. Eh sana man lang sa panahon ng unos, bagyo, baha, maaasahan natin yung ganong kadaming mga kapulisan. At saka, asan ba yung EDCA? Ano bang sabi ng EDCA noon?
All of the EDCA sites are sovereign Philippine territory. And the projects that were selected were designed to be able to do immediate response for humanitarian assistance.
But economic cooperation, uh, humanitarian assistance, critical infrastructure.
Completely re- rehabilitating that airfield. Now, that can be used uh, in, in the event of military support for a civilian-led uh, disaster relief operation.
O, di ba? Ang sisinungaling nila. Yan, mga kano, yan, si Bangag, ang gobyerno ngayon, ang sisinungaling nila. Asahan ninyo ah, hindi tayo masaya na marami nating kababayan dito sa Pilipinas na kawawa at nangangailangan pa ng tulong, agarang tulong, pero ang gobyerno natin tulog. Asahan ninyo marami pa yan. Pero ang ibabalita sa media, pinaigting. Ah, nagpadala na ng rescue.
Second floor. Kumusta po kayo dyan?
Is a storm? What is the... Uh, is there something more that we can do to bring the water down? O aantayin lang talaga natin hanggat bumaba? Wala tayong magawa para i-accelerate yung pag, uh, paglabas ng tubig? Uh, how, how do we handle this so that we make maximum use of our resources? As, where is the storm? What is the... Uh, will, will, that will be led by Secretary Chris uh, Roque.
God, our Father, the needs
That cannot stop. And then the support that we are giving, that the S W D giving, is those who have, who have been displaced, who are still in uh, evacuation centers, or they are staying with, uh, outside of their own homes, wherever that might be, with relatives or friends. Uh, that also, uh, that also cannot stop. So, yes, yes, uh, sorry. That, that.
Essentially, Chris.